Yan o, oh, pahinga muna siya oh. Hmm. Napagod na. Sige, lakad mama. Mm. Dali ka na. Bilis. Punta doon. Eh, tita mo, sarap na ng upo doon. Hmm. Ay, nako guys, kala namin malamig. Malamig naman, kaya lang medyo konting uh, humid. Kaya papawisan ka pa rin kahit na papaano. Sana naman is maging okay. Mag-enjoy naman ang gusto sana ang anak ko. Opo, mama. Sige na, go na doon kay tita. <laughs> Naglaro na kaya nakikita niya yung sapatos sa kanya, sa salamin. Exercise mo na yan, mama. Kay mamaya gutom ka na ulit. Merienda ulit. Ang lawak, guys. Nakakapagod. Kung dinala ko sana yung wheelchair niya, mapapabilis kasi ano, baka maikot namin lahat. Kaso, hindi ko nga dinala dahil ang purpose ko is uh, makapaglakad-lakad siyang ganyan. So, matagal na rin siya naglakad. Pag alam ko medyo napapagod na guys, binubuhat ko na para makapagpahinga. Tapos pagka ako naman ang napagod, uh, sinesenyas ko naman sa kanya, napagod na ako. So, kumukusa na siyang bumababa para maglakad din naman sa kanya. So, yan. Kaya ako muna. Total, hindi pa naman nagre-reklamo. Sabi ko, pipicture ako sila mag, uh, tinagumuryot na. Ano yan? Ang dami insekto pala, mama! Ay! <laughs> Ang dami palang insekto!
Nilalangaw ka na.
<laughs> Maraming insect!
Bugayin mo, bugayin mo.
Huwag mong bukan yung bibig mo kasi baka papasok. Wala man akong pira. At saka wala mabili pagkain din eh. Oh. Oh. Ano na? Pagod na ikaw? Napagod na siya, guys. Napagod na. Hmm, napagod na. Maluwang pa lang to talaga. Ayan. Meron pa yung sa taas. Nandito kami, nandito kami sa baba.
Ma, baka dun sa kabila yung ano.
So, meron pa palang taas.
Baka sa kabila yung fountain.
Diyan. So, diyan yung mga, ano, mga nagjo-jogging. Diyan sila sa taas. Yan.
So, hindi namin makita yung aming hinahanap kung saan yung fountain. Yan guys. Binuhat na ng kanyang ate. <laughs> Pagod na ako. Ah, tulungan naman daw niya ako. Ay, napagod na rin yung isa maglakad. Kaya, dibuhat na. Yung buhok mo raw, nak, oh, hindi raw gano'n. Sa kabila mo ilagay at mm, hindi raw siya makaano. Oh, yan. Para hindi niya, ano, yan. Nakakain niya yung buhok mo ay. Ayan. Ano yan? Disperse mo.
Welcome to the game where you will find your future.
Let's the game begin. Nasaan na ang hinahanap natin? Wala pa. Hindi namin alam kung saan ang aming pupuntahan. Mauulit kami dito guys kasi maganda. So sa susunod, dadalhin ko yung trolley niya para mas ma-enjoy niya man niya yung ano, yung view. At saka maikot talaga namin kasi hindi namin expect na ganito kaluwang dito at ganito kalawak. Actually, hindi pa ganun karami ang tao ah. Ilan-ilan lang. What pa kung marami ng tao dito talaga. Kasi may pasok na bukas eh. Siguro kahapon madami. Baka puno ito. Ayan. Ang ganda siya. So, ngayon, napagod na kami. Ah, malapit na raw kami sa fountain. Ay, oo nga guys. Malapit na kami sa fountain. So, ito, oh, tingnan nyo. Ang ganda. So, kung may mga, ano sila dito. Ayan, may mga upuan siya. Ang ganda ng pagkakagawa. Promise. Matutuwa ka. Hmm. Dahan-dahan ah! Baka kayo madulas dyan. Ano ang pagkakagawa? So, dito kung may mga entertainment na ano, dito yon. Ay, kakapagod talaga guys. Sobra. O, dito yung maganda siguro yung ano, biking, ganyan. Nakaka-enjoy yan. So, dito na kami sa fountain guys. At last, narating din namin. Ah, iba pala. Nakaiba pala ang ano dito. So, ayun. May mga decoration siyang ano, ah, isda sa wall kung saan dumadaloy mismo yung tubig. Hmm, ito pala.
Ang sinasabi. So, at least, narating na namin. So, pagkatapos nito siguro guys, ewan ko kung saan pa ang lakad namin. Baka uuwi na. Or kakain muna. Ganyan. Ayan. So, <laughs> napagod na yung <laughs> muntik na.
Parang pinagsak na sa akin, di ba?
<laughs> Diyan, pahawakan mo diyan. Hmm. Ayan. So, narating na namin ang fountain, guys. O, oh, di ba? Nakakatuwa. Hmm.
Pahingayin mo muna ako, ano?
Ayan. Ayan na siya. So, meron din doon, dalawa. Hmm.
Oh, may timer pa.
Nakakatuwa. Ah, di ba? Um, ayun, nagsesenyas na yung isa, oh. Nice, Mama? Good? Nice? Ay, ang galing. Uy! Ang galing naman. Diba? Ganda, Mama. Ah, daming fish. Wow. Ah, ganyan ang pagkakagawa nila, guys. Ah. Ayan, ayan. Ayan, hanggang doon. Ayan. Okay, Mama. Ang ganda. Parang ang sarap, ang sarap magtampisaw, guys. Yung galing ka doon, init na init. Ang sarap magtampisaw sa tubig, promise. Diba? Pagod ako, guys, ma'am. Sobrang nakakapagod. Pero, ayun naman, ang importante, kahit napapagod tayo, ganito. So, okay lang. Okay lang kahit napagod, basta kasama yung anak, di ba guys? Basta kasama ang anak, masaya, okay lang tayong mapagod, di ba? So, paminsan-minsan lang tong ganito, samantalahin na, na, na namin. Actually, nakisabit lang kami, no? So, kung hindi, kung hindi dito sa dalawa na nagsabi na sila, eh, may plano mamasyal dito, hindi sana ako makakasama. Mabuti na lang kahit paano. May time. Uh, nagkataon naman na kalahati lang ating pasok, kaya yan. Naipasyal ko naman. First time namin talaga dito, guys. So, sa susunod siguro, pagka may budget, pabalik kami dito, yung talagang malamig na. Magandang ano, maganda pagtambayan dito. At saka, yung siguro, pag inumpisahan mo ng umaga, matatapos mo to, gabi na. Malawak talaga. So, ayan, yung dalawa magtita, nagkakatuwaan na naman. Ayan.
Magkakatuwaan, guys. Oh. Ayan, di ba? So, maganda siya talaga. Ah, in fairness, maganda.